Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome pong muli sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa pagsasahimpapawid at pakikinig ng mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. At para kilalanin ang ating makakasama ngayong araw, pakinggan at panoorin po natin ito.
Bukod sa pagkakaroon ng full-time job bilang virtual assistant, si kapatid na Debbie Bacarrisas mula sa lokal na Central Signal Distrito ng Makati ay isa ring freelance model at photographer. Sa dami ng kanyang inaasikaso, hindi siya nawawala ng oras sa pagtupad ng iba't ibang tungkulin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Ating lalong kilalanin ang ating kapatid at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ay si kapatid na Debbie Bacarrisas mula po sa lokal ng Central Signal, Distrito ng Makati. Magandang araw, kapatid na Debbie.
Magandang araw po, kuya.
Kumusta na po?
<laughs> Okey lang po, salamat po sa imbita. Sobrang, um, overwhelmed and honored po na nandito po ako sa studio niyo ngayon.
Thank you so much sa pagpapaunlak ka. Uh, syempre napaka-grateful po namin na willing kayong ibahagi yung inyong natatanging istorya.
Yes po.
Kapatid na Debbie, nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo na aside from uh, kayo ay virtual assistant, kayo ay uh, freelance uh, photographer, tapos nagmo-model pa pala, freelance uh, modeling, at nagme-makeup pa, makeup artist.
Yes po. Yes po.
Napakaraming uh, katangian ng uh, kapatid na Debbie natin.
<laughs> Ang dami po. Opo.
Bakit gano'n? Bakit sobrang sipag?
<laughs> Ayun po, maliban sa panganay po ako, isa rin po ako sa nagpo-provide din po sa family ko.
<laughs>
Breadwinner po, opo.
Breadwinner. Uh, katuwa rin yung mga katulad po ninyo na uh, alam niyo yun, na, napaka-family oriented din po.
Yes po, kuya.
Opo.
Awa po ng Ama. Nabibigyan naman po ng lakas po para po magampanan lahat ng freelance na 'yon.
Nakita rin sa uh, ipinakita nating video presentation na Napakasigla nyo rin sa mga ginagawang uh, paglilingkod at pagtupad ng tungkulin.
Yes, yes po. Kasalukuyan po, um, may tungkulin ako bilang mang-aawit sa pagsamba ng kabataan at sa District Multimedia rin po.
Pero hindi ka ipinanganak na Iglesia ni Cristo.
Hindi po. Nabautismuhan po ako nung year twenty sixteen. So almost ten years na rin po siya this coming February.
Wow, no? Congratulations. <laughs> Malapit ka na palang uh, mag ten years na uh, kaanib sa Iglesia ni Cristo.
<laughs> Yes po, ten years old na. <chuckles>
Ano po yung uh, kinagisnan ninyong relihiyon?
Ayan. Dati po akong Catholic and involved po kami sa mga practices na nakasanayan po with the Catholic Church po.
Ano-ano yung mga uh, practices na yun na uh, sa pagkakaalala mo na usually na ginagawa po ninyo?
Ginagawa. Usually 'pag may Pasko, 'pag may mga special, um, events, Valentine's, parang special po siya sa family. So, yun lang.
So may mga activity talaga kayo pagka yung mga ganung panahon.
Opo. Yes, yung mga Palm Sunday, mga ganun po, yung, um, Mahal na Araw. Yun yung mga time na sinasama kami ng parents namin para mag magpunta po sa church at gumawa ng, um, mga practices po. Pero ano po kasi kuya, eh, since bata ka pa, marami kang curiosity talaga. Maraming pumapasok sa isip mo, bakit may ganun pong ginagawa? Let's say for example, yung sa Mahal na Araw, um, ilang araw yun, isang linggo na parang meron kang araw-araw na gagawing, um, pag-aayuno, may mga devotion na kailangan gawin, na hindi ko po fully understand kung bakit. May mga Station of the Cross na binabasa ko dun sa parang guideline nung rosary na ganito yung gagawin sa station na 'to, ganito sasabihin mo, na hindi ko alam kung bakit mo sinasabi ng paulit-ulit. Sa akin po bilang siguro hindi naman sa biniyayaan ako ng <chuckles> ng talino, pero yung curiosity po kasi somehow ano, um yun yung way mo para mas magkaroon ka ng knowledge sa mga bagay na hindi mo pa lubusang alam at naiintindihan.
Kumbaga, uh, para sa iyo po, uh, mahalaga na yung ginagawa mo dapat naiintindihan mo.
Opo, opo. Eventually, na nakikita ko, 'pag mag-i-invite sila na yun nga, sa me sisimba. Hindi ko rin alam bakit 'pag pupunta ako dun, punuan yung simbahan. Technically, nasa labas ako tas hindi ko naiintindihan bakit ako nasa labas.
Basta nandun ka lang po.
Oo, basta nandun lang ako tas yes po kuya at a as a bata, bata talaga parang ang daming tanong, ang daming tanong and uh, for me, hindi siya totally big deal kasi wala naman pong nagga-guide talaga sa akin.
<laughs> So a lot of questions talaga in your mind.
However, Ang paninindigan po kasi ng parents ko po ay pinanganak silang Katoliko hanggang sa ma- mawala sila sa mundo ay yun ang kanilang magiging religion. Which, ah, um, I respect naman. Um, part of my questions as well is bakit tinatawag nating Papa Jesus ang Panginoong Hesukristo? While the Almighty God itself is our Father. Parang it's not making sense.
Parang conflicting siya.
<laughs> Conflicting po talaga siya na ang Panginoong Hesukristo daw ay nagkatawang tao na Panginoong Diyos.
Opo.
Sobrang walang basehan para sa akin. Hindi ko nakikita.
Ah, during that time parang, ah, naisip niyo na po ba na, ah, nagkatawang tao ang Panginoong Hesukristo, pero still meron siyang kinikilalang Ama.
Mhm, totoo po.
So, parang paano yun? Paano nangyari yun? Siya yung father na nagkatawang tao, tapos nung nagkatawang tao na siya, siya rin yung anak.
Opo, opo. Siya rin yung am Oo, opo.
So, mahirap sa'yo yun na intindihan sigu- intindihin siguro that time.
Hindi po siya Yes po. So, parang sa akin, sabi ko, "O sige, since yun yung nakalakihan, okey." Again, hindi siya big deal dahil hindi nga po ako naturuan na maging, um, yun yung maging guideline ko hanggang paglaki.
Baka lang po may na, mga nakikinig sa atin na, ah, sagutin nila tayo sa kanilang isip like na, eh, ang Panginoong Hesukristo ang may sabi na ako at ang Ama ay iisa. So yung pagiging ama at pagiging anak na iisa, ah, it's biblical.
Isa.
Wala pong mababasa sa Biblia na sila ay iisa sa pagiging ama.
Mm.
Sila po ay iisa sa pagiging anak.
Opo.
Lalong wala pong mababasa sa Biblia na sila ay iisa sa pagiging Diyos. Kung talagang uh, aaralin lang po, uunawain po yung pahayag na yun ng ating Panginoong Hesukristo at naroon din naman, nasa mga talata rin po ng Biblia.
Opo.
Halos kasunod nga lang ng mga talata ngayon eh. Iisa po sila sa uh, pangangalaga.
Katangian.
Iisa po sila sa pagmamalasakit at pagmamahal sa kawan ng ating Panginoong Hesukristo.
Opo, totoo po.
Na kapag ka po binigyan nila ng pagkakataon na magsuri, makinig din, eh, yung kawan na tinutukoy na yun, yun din ang Iglesia ni Cristo.
Iglesia ni Cristo.
Nung panahon po na yan, may idea ka na about sa Iglesia ni Cristo?
Wala pa kuya.
Hmm?
Wala pa.
Totally. So, wala kang naririnig na yung Iglesia ni Cristo, ganito, ganyan, ganito.
Totally. Not until nung medyo adult na ako, yung hinahandog daw natin pineperahan lang daw ta pineperahan <chuckles> opo, na opo, na kaya daw mayaman ang ano, iglesia, dahil daw sa mga miyembro.
Malimit yan. Opo. Parang pineperahan lang yung mga miyembro. Dahil sa abuloy, dahil sa, uh, siguro meron pa sila sinasabi na tinatakdaan daw ng halagang ihahandog.
Opo. Yes, kuya. Tas kaya nakakatakot nung una, nung marinig ko siya na, "Totoo ba?
Uh, anong, ano, anong, anong naririnig mo doon?
Totoo ba talaga?"
Sagutin na natin.
Ano po yung napatunayan ninyo nung kayo'y umanib sa Iglesia Ni Cristo?
Sige po, kuya. <laughs> Kung ano yung bukal sa loob mo, kung ano yung nasa puso mo, kung ano yung palagay mong bigay na biyaya sa'yo ng Diyos, yun yung ibibigay mo rin as offering.
So, so hindi tinatakdaan?
Hindi po eh. Kasi na, magte-ten years na kasi ako sa iglesia, kuya. Parang never ko pa siyang na, never pa ako, ganito gawin mo.
Walang nagsabi sa'yo na, oh, kapatid na Debbie, oh, ganitong halaga ang iabuloy mo.
<laughs>
Oh, fifth, uh, ten percent, fifty percent, twenty percent.
Opo. fifty, twelve, oo.
Kasi yun yung usual po narinig natin, may ganun po ba?
Opo, kuya. Wala po. Honestly speaking, wala po. Sa totoo lang po, yung, ah, destinado o yung isang ministro na nagdok-, nag, nag, um, nagturo po sa akin nung nag-Bible study po ako.
Turo sa inyo?
Lagi siyang natutuwa kasi pagkatapos po niyang magturo, nagpapahuli talaga ako. Kasi may mga questions po ako at gusto ko po talaga mata ko mismo ang makakita sa binabasa niya.
Okay. Hmm. Nagtatanong ka tapos talagang sinusuri mo.
Tina-, tinata- Yes po. At sinusulat ko po actually, kuya.
So, paano po kayo natawag sa Iglesia Ni Cristo?
Um, way back twenty fourteen, umuwi dito sa Pilipinas yung tita ko at kinasal po sila. And sila po ay member na ng Iglesia Ni Cristo. So, we were invited. Tapos, nung nandun po kami sa loob ng ceremony, nung mismong ceremony na, kuya, sobrang solemn. Na parang hindi ko siya na-witness sa mga kasal na na-witness ko noon. At kahit hindi ko alam yung inaawit ng mga choir members, hindi ko alam bakit ko nararamdaman yung, alam mo yun, parang ang biyaya, ang, ang at peace lang talaga. And then, nung nagturo na po yung, um, ministro, sobrang, para siyang pumasok sa isip ko na gusto kong ikasal sa iglesia. Um, normal po sa atin yan, madalas po ngayon, ang pamilya ay hindi talaga, kumbaga magulo, parang hindi po guided ng pananampalataya.
Let's accept na sa panahon natin ngayon, lalo sa ibang bansa siguro, no? At kahit nga man dito sa ating bansa ngayon, uso yung hiwalayan.
Opo, kuya.
May mga, ah, hindi na sila nagpapakasal, nagsasama na ng hindi kasal. So, nabanggit nga po ninyo, hindi siya guided ng aral ng ating Panginoong Diyos.
Mm-mm. Oo. Diyos, opo. Ngayon, parang gusto ko pong mangyari, mabali yun sa, sa future family ko. And sinabi ko po talaga sa sarili ko, gusto kong aralin yung ano ng, ng Iglesia Ni Cristo. Parang, ang sarap ikasal sa Iglesia Ni Cristo. Ang sarap na makarinig na from the moment na mag, magjo-join kayo bilang mag-asawa at iisa na lang.
is guided kayo until magkaroon kayo ng family. Na may binanggit po dun, eh, kung paano ka magpapasakop bilang asawang babae, kung paano paano mo ili-lead or magpo ipo-provide yung family mo bilang asawang lalaki. Sobrang wow! Parang sabi ko, "Okey." Pagkatapos po nun, since sa province nangyari yun, pagbalik ko po dito sa Manila sumasamba na ako nang hindi po alam ng parents ko. Bale ano po, nagkusa po ako kuya.
Nagkusa ka na? Opo.
Parang sa akin, since hindi naman ako na-guidan din, hindi hindi kasi alam ng tita ko po na curious ako, eh. Ang alam niya lang umattend ako ng kasal nila. Wala po siyang idea na, ay na-affect o may may epekto pala sa'kin yung ginawa nung kasal na na-attendan ko.
Na gusto mong sumamba, opo, na
Hindi po niya alam yun dahil after po nilang ikinasal dito, bumalik po sila ng abroad. So, nahiwalay talaga kami, eh, since kami pong pamilya ay nandito sa Manila, ako na po yung nagkusang loob. Bale po ang ano po nun kuya, ang trabaho ko po kasi nun is starting at nine A M until nine P M, um, mall hours siya. Eh, ang mga pagsamba po kasi nun ay nine A M, tama po ba? Meron ding six. Kaso po kasi nung panahon po na yun, meron kaming karinderya, business family ba family business po namin. Na ako rin yung tumutulong sa parents ko. So, yung from four A M to six A M, tumutulong ako, namamalengke, lahat-lahat. Igagayak ko yung sarili ko or ihahanda ko yung sarili ko from seven to eight, papasok.
Opo.
Pero ang ginagawa ko, kina-cut ko yung oras ng eight to ten para sumamba ako.
Gusto mong sumamba talaga.
<laughs> Opo. Para kasi sa'kin kuya nung mga panahon na yun, sobrang nabanggit ko nga po breadwinner ako and I was nineteen, eighteen years old nung panahon na yun na para na akong pangatlong magulang. So, nung naramdaman ko yung peace nung time na dumalo ako dun sa kasal ng tita ko, pwede pala yun.
Mm.
Pwede pala yun na kahit one and a half hour na nandun ka, wala pa ngang one hour eh. Nandun ka, mananalangin ka, makikinig ka lang sa sasabihin ng ministro or ng, ng nagtuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
At ang sinasabi, hindi naman yung salita.
Opo, nasa Bible yun lahat.
Salita ng Diyos.
And dun pa lang sa kaayusan, kuya, nabanggit ko nga po kanina, una pa lang na pag nagsisimba kami, nasa labas ako ng church. Nakikita ko, halo-halo, ano-ano pinag-uusapan, hindi ko naririnig yung pare. Anong lessons na mat-, anong lesson yung makukuha ko after this?
Compare doon sa ginawa ko <laughs> after ng wedding ng tita ko, kailangan kong pumunta doon bago yung oras na tinakda.
Nag-ready ka, no po?
Opo. Palibhasa ang uniform ko noon ay dress. <laughs> Kung okay lang, hindi po ako mahalata ng parents ko na aalis ako o pupunta ako sa pagsamba. And then, eventually, yung tita ko po na kinasal na yun, kinuha niya po ako papunta dun din sa abroad. And dun na po ako nagkaroon ng chance na mas magsuri pa, mas magkaroon ng time na pwede kong tanungin personally doon sa, sa ministro nung malapit na lokal doon sa amin, kung saan man kami nakatira nung sa abroad, para mag-Bible study na din. So, nagtuloy-tuloy na siya doon, kuya. Um, parang, para sa akin, parang nag, naging line path ko talaga siya na mangyari yun. Parang nabanggit ko sa sarili ko na siguro nasa tamang panahon ako na ma-, matawag, magkaroon ng curiosity na mas magkaroon pa ng knowledge.
And I believe sa mga panahon po na yon, dahil itinuro naman sa atin, lalo nga sa panahon ng pag-aaral ng mga salita ng Diyos, talaga may mga pagsubok na pagdadaanan.
Opo, kuya. Opo, kuya, grabe. Grabe yung pagsubok sa akin po na yun. Meron akong naalala sa Bible po na nakasabi na ang unang susubok sa'yo is yung malapit sa puso mo. It hit me so hard, <laughs> kuya. Kasi po, parents ko, family ko po talaga. Um, sila ang unang nagsasabi sa akin, ang Iglesia ni Cristo daw, ang tinuturo daw sa amin ay sumuway sa mga magulang. Pineperahan lang daw ako ng Iglesia ni Cristo.
Yun yung mga naririnig nyo nga.
Opo.
Opo.
Whereas para sa akin, sabi ko, alam mo ba na ang pamilya ko po dito ay mga Iglesia ni Cristo. Silang tumuturing sa akin na pamilya. Dahil malayo po kami. Pag nasa abroad ka po at nandun ka sa, sa, sa loob ng church, um, ituturing ka talagang kapatid.
And I believe, uh, sa mga magulang mo bilang anak, never ever na tumutulong ka nga, di ba?
Hindi nila, opo, hindi nila in-expect yun.
Like, uh, hindi naman, uh, what I mean is, uh, never ever sa isip mo na suwayin sila or maging lapastangan sa magulang.
Opo, opo. Masakit sa is, masakit po sa akin na ang akala nila ay sinusuway ko po sila.
Yes po. Yes.
Whereas ang, ang, ang tinuturo ng Biblia, una sa lahat, is galangin at sundin ng mga magulang, mahalin. At pinapatunayan ko hanggang ngayon, kuya, talagang iniimbitahan ko po sila na makinig sa Iglesia ni Cristo po. Um, awa ng Ama na pagbibigyan naman po.
At, uh, I believe, uh, never kang tumigil ng pagmamahal sa kanila.
Opo, never po.
Never kang tumigil ng pag-aalala. Never kang tumigil ng, uh, pag-aasikaso sa kanila sa abot po ng makakaya ninyo.
Mm-mm. Totoo po. Opo.
Kasi yun po ang itinuturo sa atin sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil aral po yun ng ating Panginoong Diyos.
Opo, kuya. Mm-mm.
Lamang, kapag ka ang gagawin natin ay labag na sa kalooban ng Panginoong Diyos o yung gusto ng mahal natin ay labag na sa kalooban ng Panginoong Diyos, kailangan po nating tumanggi.
Opo, totoo po.
Kahit yung sarili natin kailangan nating itanggi, ang higit sa lahat na dapat pong masunod yung kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Ba ng Panginoong Diyos po. Opo.
Kapatid na Debbie, ano po yung aral na nakatawag sa iyo ng pansin at talagang nasabi mo, totoo, Iglesia ni Cristo, nasa tamang direksyon po?
Kapag nagpe-pray ka solely, directly to Him above. Wala ka ng, walang mga santo na lalapitan, wala kang ritual na gagawin, na repetitive yung prayers mo.
Hmm.
Direkta! Pag upo mo doon, talagang iaalay, like, i, i, yung isusuko mo yung sarili mo.
Isusuko mo.
Pagod na pagod ako, ganyan, ganyan. Ay, ayoko umiyak.
<laughs> At ang kausap mo, tunay na Diyos.
<laughs> Pero, opo. Opo, kuya. At mararamdaman mo yung, yung spirit literal na parang you feel someone's hugging you. Alam mo yun? Hindi. <laughs>
So, so malinaw po sa'yo, batay sa aral na itinuro sa loob ng Iglesia ni Cristo, ito ang tunay na Diyos.
Opo, kuya. Opo.
Katulad na itinuro ng Panginoong Jesucristo, ito tunay.
Opo.
Ito buhay na walang hanggan, ito tunay na Diyos.
Yes. Yes, take note na um, ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang way. So, you have to really be inside. You have to be with Him. So, ibig sabihin, kailangan mong sumunod sa Panginoong Hesukristo dahil as per the Bible, maliligtas ka dahil sa Kanya, sa pamamagitan niya.
At talagang siya ang daan dahil siya mismo nagpakilala sa iyo kung sino tunay na Diyos na dapat sampalatayanan at sundin.
Opo, kuya.
Uh, para po sa kabatiran ng mga nakikinig sa atin ngayon, kapatid na Debbie, sino yung tunay na Diyos na yun na nakilala mo sa loob ng Iglesia ni Cristo? At ang Panginoong Jesucristo mismo sa pamamagitan ng Biblia ang nagpakilala, nagturo sa iyo.
Yes po. Nag-iisa lang. Ang ating Panginoong Diyos lang po. Para sa akin, hindi, hindi madaling maging independent. Lalo na nasa abroad ka. Hindi madaling at that age, walang parents na nag-guide sa'yo. But I'm, I'm grateful and very thankful, kuya, na naging Iglesia ni Cristo ako at that age. Kasi sa malayong bansang yon, pwedeng-pwede akong mapahamak eh. Pwede akong makipagkaibigan sa hindi ko, um, hindi ko parehas ng nationality, iba-iba ang nakagisnan na ginagawa. Pag pagod ka, pwedeng ganito ang gawin mo para mawala yung pagod mo.
Yung parang sabi nila, ito yung stress reliever, nalabag naman sa kalooban ng Diyos at at the long run, sarili mo ang pinipinsala mo, di po ba?
Opo, kuya. Mapapahamak. Opo, kuya. And That seven years na nagtagal ako dun, hindi ko siya na-feel na sobrang pagod, sa totoo lang. Literal, nung nabautismuhan ako, the happiness, the the the, um um, satis- satisfaction that I have in my life, sabi ko, parang finally naramdaman ko yung buhay. Um, mahirap ipaliwanag yung pakiramdam na kahit sobrang gulo na ng mundo, meron kang isang place para maramdaman yung kapayapaan. At yun yun, yun yung, yun at yun yung gusto na, sabi nga nila, that's the most luxurious thing, yung kapayapaan. You're at peace. Diba?
Wala na pong hihigit pa ron.
Opo, hindi mo mabibili yun. Kahit ang mga kahit sinong mayayaman dyan na ang daming pera, sila pa yung mas maraming problema. Hindi ko naiintindihan bakit sinasabi ng mga matatandang kapatid natin sa Iglesia Ni Cristo na buti na lang Iglesia Ni Cristo ako. Ngayon, kuya, yun at yun lang ang nagsasalba sa akin sa lahat. Sa araw-araw.
Sa lahat ng pinagdaraanan mo.
Opo, kuya. Buti na lang Iglesia Ni Cristo ako. It's a, it's a short word, short saying, pero ang lalim ng ibig sabihin.
Kapatid na Debbie, ah, sobrang, ah, sobrang thankful po ako.
<laughs>
<laughs> Nakausap ka namin ngayon.
Opo, kuya, grabe.
Ha.
<laughs>
Anyway, ah, bitinin lang natin sandali. May mga pag-uusapan pa tayo. Huwag po kayong aalis, magbabalik ang pagtawag pagkalipas na po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Debbie Bacarisas mula po sa lokal ng Central Signal, Distrito ng Makati. Kapatid na Debbie, kumusta na?
<laughs> Hello po.
<laughs> Ito, may tanong lang ako ha, bago tayo bumati.
Sige po.
Ikaw ba ay uh, meron ng special someone? Ikaw ba ay may boyfriend na o uh, single?
Single po.
<laughs> Single.
<laughs> Parang <laughs> Opo.
<laughs> Hindi kasi nabanggit mo kanina gusto mong ikasal sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Opo, opo.
So, uh, mga kapatid ha, yung mga kabinataang Iglesia Ni Cristo dyan, ang kapatid na Debbie po ay uh, single. Taga-lokal ng <laughs> Central Signal.
<laughs>
uh, uh, anyway, kapatid na Debbie, samantalahin na natin pagkakataon. Baka may gusto ka pong batiin.
Yes po.
Uh, go ahead po.
Sige po. Um, unahin ko po muna ang mga mahal ko sa buhay. Ayan. Um, ang Bacarisas family, Mapa, Shelo, Carlo, Kurt, and Gleka. And ang um, Dubai family po, sila Tita Tiffany, Tito Paul, and um, Pepito family, and Clarine family. Ayan. Ang mga kasamahan ko po sa lokal ng Central Signal, Ate Hannah, Ate Ling, um, Ate Mitch, and Ate Era, and sa lahat po ng kamay tungkulin ko sa mga awit at pagsamba ng kabataan. Ganun din po ang aming um, destinado ng lokal, ang kapatid na Ricky Cardanio at ang kanyang mga kamanggagawa po. And Ang tagapangasiwa po ng distrito, kapatid na Dominador F. Tapang Junior Ang pangalawang tagapangasiwa, ang kapatid na James Jasper Villanueva. At isa sa mga ministro po sa Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Pasti Parale, ang kapatid na Moises Osario po. Ganun din po ang, ang destinado po ng lokal ng La Paz, distrito ng Laoag City, Ilocos Norte, ang kapatid na Gerardo Pereñas at ang kanyang mga kasamahang mga ministro at katuwang, ang kapatid na Joseph Tonggol, Benjamin Lustre, kapatid na Redentang Kawan, at ang kapatid na Christian Bravo. And ayun po.
Bilang panghuli po, ano?
Yes po.
Papaano po uh, nabago ng mga aral ng ating Panginoong Diyos na tinanggap ninyo sa loob ng Iglesia Ni Cristo ang buhay ninyo?
Nabago po siya sa pamamagitan ng yung pananaw ko po mismo. Uh, para sa akin, kuya, since alam ko na kahit mag-isa lang akong naglalakbay sa mundo, alam ko na meron akong guidance mula po sa ating Ama. At lahat po ng plano ko sa buhay, lahat ng gusto kong tahakin, lagi ko pong inuugnay. Kahit hindi ko kaya, nararamdaman ko po na talagang ginagabayan po ako. Hindi ako nag-iisa.
Iyang binabanggit po ninyo na nararamdaman ninyo ang pagsama, pagtulong ng ating Panginoong Diyos. Yan na ang uh, bunga rin ng pagtuturo po ng ating namamahala ng kapatid na Eduardo V. Manalo na kapag ka tinutupad po natin, sinusunod ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, ginagawa po natin kung ano yung nakalulugod sa Kanya, hindi hindi niya tayo iiwan.
Totoo.
Hindi hindi niya po tayo pababayaan. At totoo po yung nabanggit ng kapatid na Debbie na ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, yung mga umanib na sa Iglesia Ni Cristo, naramdaman nila ang pagsama at pagtulong ng ating Panginoong Diyos dahil sa sinunod nila yung mga aral at kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Po. Yes.
Kapatid na Debbie, nabanggit na lang din ninyo na patuloy ninyong inaanyayahan, uh, iniimbitahan yung mga mahal ninyo sa buhay na magsuri din, makinig din sa mga aral ng ating Panginoong Diyos. E samantalahin na po natin ang pagkakataon. Baka may gusto po kayong sabihin sa kanila. Sige po.
Bilang Iglesia Ni Cristo po, lalo na yung malalapit sa puso po namin, kayo po ang pinakaunang gusto naming makasama sa loob po ng Iglesia Ni Cristo na balang araw kapag dumating na yung araw ng paghuhukom, ay payapa yung puso namin at isip. Lalo na po ako sa pamilya ko po.
na kasama ko kayo na naglilingkod po sa tunay na Diyos po.
Maraming maraming salamat, kapatid na Debbie.
<laughs> Thank
Ang nakasama po natin ay si kapatid na Debbie Bacarisas mula po sa lokal ng Central Signal, Distrito ng Makati. Sana po ang istorya ng ating kapatid ay nakapagbahagi sa inyo ng panibagong inspirasyon, ng pag-asa, at kahit po mahirap ang pagdadala ng buhay ngayon, eh, patuloy nating sikapin masunod ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Lagi makasama natin siya sa ating buhay, lagi maramdaman po natin ang paggabay niya at ang pagpatnubay niya sa bawat isa sa atin. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, binabati at pinasasalamatan lang po natin ang C E B S I President and C E O, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, na siya rin pong ating pangalawang tagapamahalang pangkalahatan. Gayon din po ang ating pinakamamahal na kapatid, ang ating kapatid na Eduardo V. Manalo, ang atin pong tagapamahalang pangkalahatan. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po, samahan ninyo kami dito sa programa kung saan ibinabahagi po natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid kung papaano sila tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang Pagtawag, A Convert Story.